Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Now, dito yung warehouse namin ay vacant na siya ngayon. First, lagay ng mga stocks natin for two thousand twenty-five. So, mga stocks namin guys ay binaba na namin ngayon. So, ito po yung laman ng stocks ng mga uh, laman ng car. Ito po ay uh, ito po yung car namin na ganyan. So, ito yung laman ng car. So, marami yan guys. So, ibababa na namin yon. Ito yung ginagamit namin. Ginagamit ng driver na mag-push para ilagay yan siya sa loob. So, ayan. Oop! Uy, nahulog. Sari-sari lang yun guys. Mararami dyan. Ano-ano lang gusto mo. Mostly dyan bags. May mga shoes. May mga pantalon na Levi's. Mga maliit na size, malaking size meron din. Minsan lang. Pero yung mga ano, mostly nito ay bags guys. Nandito po yung mga orders nyo. Kaya gagawin natin. Huwag pa kayo mag-alala. Active po yun. Active. <laughs> Active po, active. Yan, asawa ko, dalawang-dalawa na. Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Papadahan-dahan. Dito guys sa Korea, wala pong mga helper. Kusa namin yung inaayos yun. Wala po kami ditong mga uh, worker kasi mahal din yung babayaran. Pag may worker ako guys, yan ay uh, mahal na rin yung singil ko sa inyo. Mahal yung mga bags. Kaya bakit kayo magtaka minsan ang mahal ng mga mga ukay-ukay dito sa Korea? Kasi guys, sobrang mahal din dito. Mahal din. Hello guys, good morning. Nandito na po tayo. Magsa-start na po. Ngayong araw ay mag-start na ang ating business. Um, ano? <laughs> Mag-start na po tayo ng boxing guys. Ay, ito po yung mga natin. Ayan po. Tapos na yan, Jen? Wala na? Ha? Tapos na. Wala na? <laughs> Ang bilis lang. Okay, mag-open naman tayo. Ito po yung mga ano, mga bags natin. So, i-open natin to, ganyan. I-separate natin yung mga ganyan, ganyan. So, eto, ang first nating box. Resume na po ang business natin for two thousand twenty-five. Welcome po dito, mga suki-suki ko. Mga suki, welcome po kayo. Mm. Ano? Ayan, ayan, bagong, ano yan? Bagong linis yun. Bagong linis yun, Jen. Ako naglinis nun.
Happy New Year.
Ah, ate, sino yan, ate?
How are you?
Sino yan, ate? Si Yumi. Nandito kami, ate, oh. Ayan, sino yan?
Hello, ate.
Jinilyn.
Happy New Year. I miss you.
Sabihin mo.
I miss you.
Ate, pag bumalik ka dito, mag-work na ka dito, ah.
Balik ka na dito.
Dandahan ka na lang mag-work, ah.
Mimiss ka na namin.
Tulungan ka lang nila.
Namin.
Miss ka nila, ate.
Kana, magkape na tayo.
Sabihin mo lang, ate, ah, pag mag-uwi ka na dito.
Magkape na tayo.
Pag umuwi ka na dito, hindi ka mag-work, no problem. Nandito naman si Jinilyn, eh. Ayan. Ah. And then, ma'am, oh. Pilian ko lang siya. Ayan. Mm. Ganda, ma'am. Oh. Ayan, may Crocs. <laughs> May Crocs sa, sa customer pala yun. <laughs> Ay, ma'am, oh.
Si Kim.
Diba? Mga ganda siya, ma'am. Ayan, ma'am.
Hindi, hindi yung bago, yung dati. Yung ano mga, lagay mo doon.
Ay, ano?
Ano, magkano, magkano to dito daw? Pili ka lang kay ano ko.
Po ba, good morning. Boxing po tayo today. Boxing po tayo. A day in my life as a bodigera, nakarating dito sa Korea. Ayan, magbabox po sila. Ang bodigera ay ako, hindi sila. Sila ay mga sosyalera. <laughs> Say hi. Hi. <laughs> Ito po ay mga papunta sa store. Ito po ang mga selected nating mga backpack, mga guys. Ito po dito. Ayan po, nababox na po. Iyan. Ma'am, gusto rin mo, ma'am, oh. Mao na siya including, ma'am, oh, eighty thousand plus shipping. Ayan, ma'am, oh, may mga branded siya, ma'am, oh. Dito pa lang tiba-tiba ka na. Pero may mga ano siya, may mga mid-range, ayan. Dito yung mga mid-range na marami, ayan. Oh, ang dami, oh. Hmm. Ibabox yan lahat. eighty thousand lang. Ayan, oh. Hmm. Dito ka, bawi ka dito. Ayan. Ito naman, bawi ka dyan. May mga defect ang iba. Ito hindi. Marami. Ayan siya. Na-include dyan ang sayo. Oh, ayan, oh. Selected na to, tatma. Napili ko na. Mayroon lang dito mga, mga ano, pero ano yan siya. Mga lahat magaganda dito. Hmm. Kasi pag ibenta ko to siya ng three fifty, four hundred, mas maka-income ako nito. Pero gusto ko to siya, ma'am, ipa-take all siya, ma'am. Para makuha ko agad yung yung puhunan. Ma'am, ito yung ma'am pang ladies, ma'am, oh. Hindi na tayo makabidyo nito, ma'am. Wala na ko time. Ako na lang magpili talaga dito, ma'am. Yung mga ladies. Dito na. Okay na to. Ito, ma'am, ladies, ma'am, kahit isang box to, pwede to, ma'am. Padala mo na lang ako agad pera pag okay, ah. Ito yung na-reject ko sa pinakita kong video sa'yo, ma'am. Na-reject ko yan. Wala ko, hindi ko kinuha.